Papakulo muna tayong tubig, ano? Yan, kumukulo na, no? Maglalagay tayo ng paminta. Paminta buo. Then, maglalagay tayo ng, asan na ba yung aking bay leaves? Ito. Hmm. Kaya muna natin kumulo, ano? Lalagay tayo ng toyo. Lalagay tayo ng bawang. Then, half cup ng toyo. Bayaan po muna natin kumulo uli yan, ano? Yan, once na kumulo na po yung ating tubig na lagyan natin ng toyo, lalagyan na po natin yung ating, eto, mga pata, no? Dahan-dahan natin lalagay. So, alam niyo na siguro kung lulutuin natin, ano? <laughs> Paksiw na pata. Yan, simmer na lang po yan, ano? One hour. Lalagay po tayong suka.
Add na po natin yung banana blossom. Simmer uli ng ilang minuto. Lalagay tayo ng half cup ng sugar. Mas maganda sana kung brown sugar, ano, yung nilagay ko wash sugar. Tapos simmer uli. Lagay din po ako ng four cubes. Ayan. Wow, malapot na po yung sabaw natin, ano? Tsaka malambot na po yung ating pata. Ayan. Uy, sarap po. Tikman na po natin. Sabi nga nung kapatid ko nung maliit siya, papaluto sa nanay namin. Nay, sabi niya, gusto ko yung ano, yung ulam na pag nagkamay ka, ay dumidikit sa kamay mo. <laughs> Sabi niya, ito nga yun, yung paksiw na pata. Kasi po, ang nagpapalagkit dito na sabaw, yung, yung taba ng pata mismo. Mm, sarap. Okay na ito, mga kaGiGiL. Mm. Kaya tayo.